Yo, what's up guys? Good morning and magdidemo tayo ngayon kung paano magtanim para hindi ma-stress yung papaya ninyo na bibilhin nyo na itatanim ninyo. Yan, magtatanim kayo ngayon, October 8, bago kami mag-dispose sa mga order, pwede na ninyong kunin yung mga order ninyo. Yan guys, guntingin ninyo doon sa side. Yan, tapos tanggalin nyo yung seedling bag bago nyo itanim. Yung ginawa namin, may basal na to. Nilagyan namin ng abono, saka dupos. Tapos tinabunan namin ng 2 inches ng lupa para hindi didikit yung ugat ng papaya sa abono. Tapos nilagyan ng vermicast kung mayroon kayong vermicast. Ayan guys. Ayan. Sa nga pala, pag magtatanim kayo, halimbawa bukas kayo magtatanim, ngayong araw, huwag niyong didiligan para matigas po yung lupa sa seedling para nakakapit yung ugat. Pag diniligan nyo kasi yan guys, bago kayo magtanim, lalambot yung lupa ng seedlings, mabibiyak yung lupa, magagalaw yung ugat ng papaya. May stress pa yung papaya nyo. Pag tinanim ninyo, pag umaraw, malalanta. Hindi katulad ng ganyan, pag hindi nyo diniligan, matigas yung lupa ng seedlings, buo yung lupa, dire-diretso na yan ang pagkabuhay niya. Kahit umaraw yan, hindi yan malalanta. Saka nyo na lang diligan pagkatapos nyong magtanim. Yan si Junior Guapo alias Palus. Thanks for watching.